Tila walang kapaguran ang pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan sa paghahatid ng serbisyong pangkalusugan at pangkabuhayan sa mga Pangasinense. Sa patuloy na pag-arangkada ng GuiConsulta Program, nahatiran muli ng tulong ang mga residente sa lungsod ng Urdaneta. Pinangunahan mismo ni First Spouses League of Pangasinan Chairperson Maan Tuazon Guico ang pamamahagi ng iba't ibang tulong medikal sa mga residente ng Barangay Macalong at Tipuso. Dito, aktibong ikinakampanya ang pagpaparehistro ng PhilHealth para makinabang sa libreng serbisyong pangkalusugan. Ilan nga rito ay dental services, laboratory test gaya na lamang ng urinalysis at random blood sugar test. Hindi rin mawawala ang libreng pagpapatingin ng mata kung saan nabiyayaan ng ilang residente ng salamin. Para naman sa Pangkabuhayan Program, namahagi ang Office of the Provincial Agriculturist ng mga buto ng fruit-bearing trees. Sagot na rin ng Guico Kusina on Wheels ang mainit-init na merienda para sa lahat.
Salamat po sa kay Ma'am Maan dahil po meron po kami PhilHealth po ngayon na pwede gamitin sa ospital na libre po.
Maraming maraming salamat sa kanila. At marami silang natutulungan.
Mayroon ding maagang pamasko para sa mga bata sa pamamahagi ng mga laruan at art book sa mga daycare students ng Child Development Centers. Pero sa kabila nito, malaking hamon pa rin ang kawalan ng benepisyo para sa mga guro ng mga Child Development Centers.
Alam niyo po, ang isa sa mga nagiging problema ng mga child development workers po natin. 30 years in service na po si ma'am, teacher. Alam niyo po ba na wala siyang benepisyong nakukuha? Ang sweldo po niya, honorarium lang po. Bakit hindi na lang po natin i-adapt ang mga child development workers natin upang magtrabaho bilang employee ng city? Di po ba? Na may benepisyo.
Dahil dito, patuloy na isusulong ng unang ginang ang karapatan at benepisyo para sa mga guro ng Child Development Center. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.